Hello mga kabosing! Welcome back to my channel. Ayan, kumusta po ang lahat? Ayan, sana po ay nasa mabuting kalagayan ng tanan. Ayan, samahan niyo po ako sa ating episode ngayon mga kabosing. Biyahe ni Boss Joy po. Ayan, pupunta po tayo sa area ng kung saan ay hindi na pagkasunduan ang tawag dito, yung una nagkasundo, pero bandang huli ay nag-back out mga kabosing. So ayan. Pero sabi nga nila, kapag ka gano'n na ang pangyayari sa buhay mo ay dapat mo lang tatanggapin ng maluwag at maalimuot na buhay. <laughs> Malimuot. Masalimuot. Ay, ewan ko, basta yun na yun, basta may mot, yun na yun. Diba mga kabosing? Ayan. Samahan nyo lang po ako sa ating episode ngayon. Biyahe ni Boss Joy po. Ayan. So ayan mga kabosing, malapit na po tayo sa area. Ayan. So ayan mga kabosing, yan ang area na binawi. Ayan, hindi na pagkasunduan ang presyo, kaya binawi nung may-ari. So, malungkot pero ganun talaga ang buhay mga kabosing.
Ganito lang ang buhay bundok. Sariwang hangin, duyan-duyan. Ayan.
So ayan, tama nga ang sabi nila mga kabosing, no? Kapag hindi para sa iyo, tatanggapin mo, diba? Kaya habang nasa iyo pa, i-enjoyin mo talaga dapat, diba mga kabosing? So ayan, pauwi na po tayo, pabalik na tayo sa ating homeland. <laughs> Pabalik na tayo sa ating homeland mga kabosing.
Na pwede tayo maglakad na mamili dito.
Pabalik tayo sa ating homeland na Minghoy, pero masaya.
Balik tayo dito.
Bakit mga kabosing, na-experience natin ng hindi na-experience ng iba? Ah, di ba?
So, salamat po sa inyong lahat, mga kabosing, sa inyong patuloy na pagsubaybay sa Biyahe ni Boss Joy. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakilala kay Biyahe ni Boss Joy, ako po si Biyahe ni Boss Joy, ang inyong laging biyahirang gala. Ayan, Biyahe ni Boss Joy, mga kabosing, ini-enjoy ang natitirang buhay dito sa mundong ibabaw. O, di ba? Palagi kayong mag-enjoy, mga kabosing, hasan, kahit na ano, mahirap lang, basta't nasa mundong ibabaw pa ang ating katawan, mga kabosing. Mahirap na mag-enjoy pag nasa ilalim na. <laughs> Di ba, mga kabosing? So, ayan, enjoyin natin ang ating mga buhay-buhay dito sa mga likod ng kamalignuhan. <laughs> Kamalignuhan, tawag dito, mundo. Ayan, maligno na mundo. Na maligno ako sa bundok, mga kabosing. <laughs> Ay, Diyos ko po. Ayan. So, enjoy natin, mga kabosing. Nandito na po tayo sa Morong. Ayan, Morong Highway, mga kabosing. Ayan ang Morong, mga kabosing. Ay, diba? Malawak yan. Minsan ko nang nilakad yan. <laughs> Nilakad mula doon hanggang dito. Ayun, di ba? <laughs> See you on my next video, mga kabosing. Bye-bye!